Abangan! Parangal sa labing isang former rebels na nagbalik loob sa pamahalaan. Alamin ang detalye ng mga bagong oportunidad na ipinagkaloob sa kanila sa lalawigan ng Bulacan. Tignan ang mga bagong kasanayan ng SINAG Organization matapos ang kanilang t-shirt at mug printing training sa San Jose, Tarlac. Samahan kami sa San Marcelino, Zambales kung saan isinagawa ang aerial survey at damage assessment pagkatapos ng Bagyong Carina. Libreng edukasyon na inaalok ng Lyceum of the East Aurora para sa mga dating rebelde at CAFGU. Tignan kung paano pinalawak ng sixty-ninth Infantry Cougar Battalion ang kanilang kaalaman sa International Humanitarian Law sa pamamagitan ng seminar. Ang pagsisimula ng Commander's Cup Tournament twenty twenty-four sa Fort Magsaysay. Alamin ang mga detalye ng mga palaro at mga koponang makikilahok. Sa Aurora, sumailalim sa mas pinaigting na Information Awareness Drive ang mga estudyante ng Agriculture ng Aurora State College of Technology o ASCOT sa Bazal, Maria Aurora. Samahan natin si Kuya Kiro upang alamin ang mga pangunahing impormasyon tungkol sa tuberculosis sa Pilipinas sa ating ulat Pangkalusugan. Tara at samahan ninyo kaming tuklasin ang makasaysayang pakikibaka ng mga Pilipinong veterano sa ating segment na Tuklas Kaalaman. At abangan ang ating tropa para sa Tanong Ko, Sagot Mo sa Capas, Tarlac. Ang lahat ng yan, tutukan mamayang alas dose ng tanghali sa Kaugnay Virtual T V.